Niños, I would just like to extend in behalf of the Cebu City Government our congratulations to all of you. Let's give ourselves a big round of applause.
Hatagan og insentibo sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ang mga atleta sa Cebu City Niños nga nakakuha og medalya atol sa ilahang pakigtigi sa Batang Pinoy didto sa Puerto Princesa, Palawan niadtong Nobyembre 23 ngadto sa 28 ning tuiga. Kini human mihakot og medalya ang mga atleta nga may representar sa Sugbo atol sa nasudnong paugnat sa kusog.
Dili lalim ang inyong gibuhat. And for that, all medalists will receive an incentive coming from the Cebu City Government.
Ang naka-gold medalist hatagan sa kagamhanan og 15 mil, 10 mil sab sa silver ug 5 mil sa bronze medalist. Matod ni Allen Ceballos, ang Executive Director sa Cebu City Sports Commission, nga 35 ka mga atleta ang naka-gold samtang 40 ang naka-silver ug 45 sab ang naka-bronze medal. Base sa resulta, ang Cebu City Niños mao'y top 5 sa 140 ka local government units, LGUs, lukop nasod nga niapil sa Batang Pinoy 2024. Gawas niini, hatagan usab og 15 mil pesos sa kagamhanan ang mga coaches. Subay niini, gimanduan ni Mayor Garcia si Ceballos nga paspasan ang proseso sa insentibo sa mga bata aron madawat dayon sa mga atleta ang ilang insentibo sa dili pa ang Pasko isip maoy pinaskuhan kanila gikan sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Muhalad usab og Thanksgiving dinner si Mayor Garcia hain adto na ihatag ang insentibo sa mga bata.
So we will have a dinner, murag to thank a Thanksgiving dinner for all of you. And then diha nato ihatag ang inyong incentives, okay? How many of you here have been competing already sa Batang Pinoy? Or competed before? You competed last year? You competed last year? Did you win a medal last year? Also? Did you get an incentive from government? You know why? Because it was a different mayor. Now I am the mayor.
Lakip sa gipasalamatan ni Mayor Garcia ang mga ginikanan sa mga bata sanglit dili mulampos ang ilang mga anak sa paugnat sa kusog nga giapilan niini kun wala ang hugot nga suporta ngadto sa ilang mga anak.
You know why we are doing this? Is we want to develop all of you, especially in sports. We want you to excel. And that's why we're giving you incentives. Okay? Basin pa diay, the next time, mas taas-taas na ako makabot na overall place, no? But we are very proud of you. We are very, very extremely proud.
Kini ang balita, Rey Pasaporte, Cebu City News.